YouTube channel.
Oh! Magandang umaga mga kabirds! To, muling magbabalik na naman kami dun sa bukid. Ah, meron kaming bagong kasama. Si bagong bagits namin, si Tubol alias Gagang. Shout out niya daw yung papa niya na vlogger din.
Shout out ninyo ka Antonio. Lakdo.
So shout out kay Antonio Lacno. So, request ng anak mo, yo. Sumama siya sa amin ngayon. So, yo, ah, kung mapanood mo man ito, yo, ah, abangan niyo po sa ano, hanggang sa matapos ang video ito, no? Kasi ano, mangangaso kami kasama yung anak mo. So, yan. Ah, pakiabangan niyo po mga ka-birds, no? Yung video namin. Bali, tatlo na kami ngayon. So, sana pagpala rin. So, yan na. Maraming salamat. Yan guys. Peace up. Ano pa? Tubig. Tubig, tuloy man. Wala. Yan siya guys, oh. Yan, oh. Kita niyo yan? Yan, oh. Ha, kunin ko ha. Marami na malaki, oh. Hindi ako nagbibiro. Ayan. Ito siya, oh. Ito siya guys, oh. Ayan. So dahil maliit pa siya guys, no? Tsaka naawa rin ako. Uh, iiwan ko na lang to dito. Hindi ko to papakita kay Jackie pag ano, papatay niya. Kaya papakawalan ko na to guys. So para hindi maano ni Jackie. Eh, ilagay ko dito, ibalik ko siya sa tubig para di siya mahabol ni Jackie. Doon na lang yun siya, no, ilalim. So, ayan na si Jackie, oh. Ayan. Huwag mo na yung habulin, ah. Palakihin muna natin yan. Hindi kabol eh. Hindi kabol. Ano kaya to?
Yun. Yun. Ayun. Tinalon-talon na niya guys. Ayun. Yan. Yan. Nakawala. Lapitan natin. Yan, parang andyan lang yan. Nawala. Yun. Yun. Saan na yun? Dito lang yun. Nawala. Wala sa kuha, wala sa kuha. Dito lang tumakbo. Murag niya, parang nandito talaga siya. Baka napakan ko lang yun. Ay, so ito nga eh. Napakan ko nga. <laughs> Ito nga siya oh. Napakan ko. <laughs> Inapakan ko lang pala kanina. Piso na naman. Sisiw. Kawawa naman. Pangalawa na sana to guys. Kaso, ano, ah, uh, papakawalan na naman to. Hindi natin ipakita kay Jackie para ano. Kawawa naman siya guys. Papakawalan na namin to guys. Pakawalan na namin to. Hayaan mo na to ah. Jackie. So, anong tawag nitong ibon ito? Kanina tikling yon. So ito, tighik. Sisiw na tighik. Yung ina kasi naka ano, nakalipad. Na ano, papakawalan ko na kasi wala si Jackie. Takbo ka na. Bilisan mo. Ayan, ayan na lang. Pasalamat ka, ako yung nakahanap sa'yo. Ako yung nakakuha. Hindi si Jackie. Ayan. Ayan guys, pangalawa na yun guys, no? Ayan siya guys, ah. Yun. Ayan na. Meron siya guys. Hindi ito guys. Sino niyo pa yung hinahabol? Kinabang-abangan ko lang baka lalabas.
Nandito na siya sa loob. Ayun! Ayun oh! Ayun oh! Yun, hinabol niya. Yun, nakita niya. Yun, nandito. Yun. Yun guys, nahuli na daw niya guys. Sabi naman dito. Ay! Nahuli! Yan, nakatatlo na kami guys. Ikaw. Oh, saan? Ayun. Ay, nahuli rin ni Jackie. Woo! Thank you. Halika nga, Jackie. Ah.
Umiyak siya eh.
Umiyak siya kanina. Kala niya din mahuli. Bilib na ako sa'yo. Hmm. Dito guys. Pero naman kami nakabal dito. Pati ha. Yan. Hindi ka siya. Hindi kayo. Wala. Dito lang siya sa ilalim guys. Dire, dire guys. Bay, oh. Hindi, dito ka di ay. Ano, wala na. Huli ka boy. Huli ka. Ito. Lampe. Yan siya guys. Yan! Yan!
Nakadalawa na, nakaapat na kami.
Yan guys! Yan! Chadarana! Sabi pagod namin guys. Nakapat na kami! Yan yan. Chadan!
Siguro.
Ah, shout out sa mga papa bol!
Shout out ka, Antonio.
Ah, ayan.
Lacno.
Ito yung message mo papa. Tor, kadako kami ito ha.
Ito. Para sa iyo ito pa.
Tsa! <laughs> Charan! Maghanap pa kami ulit guys.
Tatapat na. Gan.